Ngayong araw, ang iyong anghel na tagapangalaga ay nagdadala ng espesyal na mensahe sa iyong puso. Bawat salita ay maingat na pinili upang magdala ng kapayapaan at ginhawa. Pahintulutan ang sarili na malibang sa positibong enerhiya na bumabalot sa daang ito. Kapag nagsimula kang manood, ang mga pagpapala at mga kamay ng makapangyarihan ay gagalaw para sa iyo. Mag-subscribe at magbahagi upang mas maraming tao ang makinabang sa biyayang ito, mapabuti ang kanilang mga buhay. Kung ikaw ay pinagpala ng video na ito, alamin na ngayon ay isang araw ng paghahayag mula sa langit. Mayroong isang tao sa malawak na uniberso na umaasang magkaroon ka sa kanyang buhay, ngunit laban sa isang pusong durog. Iniulat ng mga anghel na mayroong tunay na espesyal na taong itinuturing kang pag-ibig ng kanyang buhay. Subalit itong taong ito, mayroong nababasag na kumpiyansa sa sarili, na naapektuhan ng alon ng pag-ibig na handa kang magbigay. At alam mo kung bakit? Dahil siya ay kakaiba. Ang mga pinakamahuhusay na tao ay madalas na dumaan sa mga komplikadong karanasan at hamon, ngunit hinihiling ko sa iyo na huwag magpatinag sa pag-aalinlangan. Naglakbay siya sa isang daan na puno ng mga hadlang, hinaharap ang mga malalim na trauma, di makikitang mga sugat, at mga kawalang katarungan sa lipunan na karamihan sa atin ay mas pinipili na ipagwalang bahala. Bawat isa sa mga karanasang ito ay nag-anyo sa kanya, ginawang siya ang taong siya ngayon. Hindi siya perpekto, ngunit ang kanyang mga kahinaan ay bahagi ng kanyang pagiging kakaiba at espesyal. Mayroon siyang mapagbigay na puso at malaking diwa. Ang kanyang kakayahan na magmahal at mag-alala sa iba ay kahanga-hanga, at iyan ang nagpapakilos sa kanya na ganoon kahalaga. Pinahahalagahan niya ng labis na ikaw ay nakakakita sa labas ng mga patibong at manipulasyon na ibinibigay sa atin mula sa pagkapanganak. Naiintindihan niya kung gaano kadali na magpadala sa mga drama na hindi naman atin at sa mga paniniwala na sumusubok na tayo ay ikulong sa mga hindi natin gusto. Kinikilala niya ang iyong kakayahan na makita ang katotohanan sa likod ng mga anyo at ito ay lalim sa kanya. Lubos siyang nakaalam ng kanyang koneksyon sa kosmos at alam niya na ang pagkakakita na ito ay isang biyayang bihira. Uulitin ko, mayroong isang taong umaasang magkaroon ka sa kanyang buhay dahil ang kanyang puso ay may sugat. Ganoon siya dahil handa siyang maglaan ng malalim na paraan para sa kanyang sarili. Sumali siya sa mga banal na seremonyas na tumulong sa kanya na kumonekta sa kanyang pinakamalalim na kahulugan. Sumali siya sa mga espiritual na pagretiro kung saan siya ay nakapagpahinga mula sa mga abala ng pang-araw-araw na mundo at nakapokus sa kanyang pag-unlad sa loob.
Nagtungo siya sa mga hindi kilalang teritoryo, pisikal at espiritual, upang palawakin ang kanyang pag-unawa sa kanyang sarili at sa sansinukob. Ang mga karanasang ito ay nagbago sa kanya, nagpapahintulot sa kanya na tanggapin ang mga bagong masusustansyang gawi sa pagkain at araw-araw na praktika ng pagmumuni-muni at pagsasalita ng mga mantra upang itaas ang kanyang vibrasyon at i-align ang kanyang enerhiya. Pinagsasama niya ang mga espiritual at sinaunang gawain sa kanyang buhay ng tuloy-tuloy, nagtatakda upang maging pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili. Hindi siya kontento sa kahit anong kababawan, hinahanap niya ang katotohanan at lalim sa lahat ng kanyang mga pakikipag-ugnayan at karanasan. Lumalampas siya sa mga anyo, diretso na nakikita ang iyong kaluluwa, iyong puso, at iyong mas malalim na pagkatao. Mayroon siyang maraming minahal sa nakaraan, sapagkat naniniwala siya na bawat isa sa kanila ay ang tamang tao. Sa bawat relasyon, ibinigay niya ang kanyang buong pagkatao, naghahanap ng isang malalim at totoong koneksyon. Bagaman ang mga relasyong ito ay hindi nagtagal, bawat isa sa mga ito ay nagdala sa kanya ng mahahalagang aral sa buhay at nag-ambag sa kanyang paglaki bilang tao. Hindi siya perpekto, ngunit ang kanyang hangarin sa pag-unlad ng sarili at pag-unlad ay totoo at tapat. Kinikilala niya ang kanyang mga pagkukulang at patuloy na nagtatrabaho upang maging isang mas mahusay na tao. Naniniwala siya sa isang lumikha, sa Diyos, at pati na rin sa isang mas mataas na kapangyarihan na nag-uugnay sa atin sa isang espiritual na pinagmulan, isang pangunahing enerhiya na nagtuturo sa atin para sa pag-unlad ng sarili. Ang pananampalataya na ito ang pundasyon ng kanyang buhay, na nagtuturo sa kanyang mga kilos at desisyon. Hinahanap niya ang koneksyong espiritual na ito sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, nagtutulak ng mga gawain na tumutulong sa kanya na magkaisa sa mas mataas na enerhiyang ito. Ang pagmumuni-muni, panalangin, at pagninilay ay bahagi ng kanyang pang-araw-araw na gawain, tumutulong sa kanya na panatilihing balanse ang kanyang isip at diwa. Ang iyong anghel na tagapangalaga ay nagtatapos dito, na ang pag-asa ay nakasalalay sa iyong puso, at mayroong isang espesyal na tao na nag-aabang na makilala ka, hindi dahil ikaw ay perpekto, kundi dahil sa iyong kabuuan at pagmamahal. Patuloy mong buksan ang iyong puso at isipan sa mga biyayang paparating, at tiwala na ang mga kamay ng Divino ay laging umaalalay sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay sa buhay. Nakatuon siya sa paglalakbay ng pagkakaroon ng kontrol sa sarili. Nauunawaan niya na ang pagkakaroon ng kaalaman sa sarili at pagiging may kontrol sa sarili ay mahalaga upang marating ang isang buhay na masaganang at kasiyasya. Iniukol niya ang oras at pagsisikap upang makilala ang kanyang sarili sa isang malalim na antas, hinaharap ang kanyang mga takot, kawalan ng katiyakan, at mga trauma sa nakaraan.
Ang pagpapanatili sa pangako na ito sa pagpapabuti ng sarili ay isang patunay ng kanyang determinasyon at lakas ng pagkatao. Dahil dito, mahalaga na malaman mo na, sa kabila ng kanyang mga kahinaan, depekto, at mga trauma sa nakaraan, siya ay tunay. Hindi niya itinatago ang kanyang mga kahinaan, sa halip, hinaharap niya ang mga ito ng may tapang at kabukasan. Naniniwala siya na ang pagiging tunay ay ang pundasyon para sa anumang malusog at pangmatagalang relasyon. Nagpupursige siyang maging tapat at totoo sa lahat ng kanyang pakikipag-ugnayan, ipinapakita kung sino talaga siya, nang walang maskara o pagpapanggap. At ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, siya ay tapat sa kanyang isip, sa kanyang katawan, sa kanyang kaluluwa, sa kanyang puso, at sa buong kanyang pagkatao. Pinahahalagahan niya ang katapatan at integridad, at ang mga katangiang ito ay halata sa lahat ng kanyang ginagawa. Para sa kanya, hindi ito lamang tungkol sa anyo o panglabas na pagkakakilanlan. Siya ay nakakakita sa higit pa sa ibabaw at hinahanap ang tunay at makabuluhang koneksyon. Oo, naniniwala siya na ikaw ay kahanga-hanga, labis na maganda. Siya ay nahuhumaling sa iyo sa isang primitibong at dalisay na paraan na nararamdaman ang isang koneksyon na lampas sa pisikal. Gayunpaman, ang kanyang liwanag sa loob ang kanyang pinakatinitingnan, ang iyong puso, ang mga rayos ng iyong enerhiyang magkakaugnay na nagpapalabas ng pagmamahal sa sarili, pagiging tapat, at kalayaan. Pinahahalagahan niya ng malalim ito sa iyo. Lubos niyang pinahahalagahan ang mga laban na iyong hinaharap, pati na rin ang mga kahirapan at mga trauma na iyong nalampasan sa paglipas ng panahon. Nakita niya ng malapitan kung paano ka nasaktan at, sa kabila nito, na kayang bumangon at muling isilang tulad ng isang maharlikang phoenix. Ang iyong kakayahan na maghilom at magpatuloy ay isang bagay na hinahangaan niya ng malalim. Ipinapahayag niya ang kanyang paghanga sa iyong tapang, sa iyong pagpupursigi, at sa grasya kung paano mo hinarap ang mga hamon ng buhay. Mayroong isang taong umaasang magkaroon ka sa kanyang buhay, ngunit nakikipaglaban laban sa kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Kinikilala niya ang kanyang mga sariling kahinaan, at nararamdaman ang kawalan ng kumpiyansa sa sarili sa harap ng kadakilaan ng iyong lakas at pagiging matibay. Gayunpaman, determinado siyang malampasan ang mga insecurities na ito. Nakikita niya sa iyo ang isang halimbawa ng paglalampasan at lakas, at ito ang nagbibigay sa kanya ng kinakailangang motibasyon upang mahanap ang tapang na kinakailangan niya. Sa lalong madaling panahon, matatagpuan niya ang kinakailangang tapang upang simulan ang isang pag-uusap sa iyo. Ang sandaling ito ay mahalaga at maaaring maging transformatoryo para sa pareho. Maaari kang makatulong sa magandang pagkikita na ito sa pamamagitan ng pagbukas sa posibilidad na makilala ang isang bagong tao. Tiwala sa iyong instinct, makinig sa iyong intuisyon, at maging bukas sa mga payo mula sa mas mataas na pag-iisip. Pahintulutan ang empatiya at kamalayan ng puso na umagos sa buong iyong pagkatao.
Ang pagbubukas na ito ay magpapahintulot sa iyo na makakita at tanggapin ang mga pagkakataong inilalagay ng uniberso sa iyong daan. Mayroong isang taong humaharap sa mga hamon sa sandaling ito, ngunit ang kaligayahan ay naghihintay. Ito ay isang sandaling pangtransisyon at paglago, kung saan pareho ikaw at siya ay maaaring makakita ng bagong paraan ng pagkakonekta at paglaki magkasama. Mayroong isang banal na koneksyon na naghihintay sa iyo hanggat sa oras na makayang lampasan ang sakit ng pusong durog. Pareho kayong may mga di makakalimutang mga espiritu, kayo ay mga kaluluwa mate. Ang pagsasama na ito ay binyagan ng banal ng lumikha upang kayo ay magtagpo isang araw sa tamang sandali. Magbukas sa pag-ibig at sa posibilidad ng tunay na koneksyon ng kaluluwa. Pahintulutan ang iyong sarili na maniwala na ang pagkikita na ito ay hindi isang aksidente, kundi isang bahagi ng mas malaking plano na mayroon ang uniberso para sa iyo. Mayroong isang taong umaasang magkaroon ka sa kanyang buhay magpakailanman, isang taong nakikita sa iyo ang perpektong kasosyo upang ibahagi ang kanyang mga pangarap, mga pangarap, at mga hamon. Ang taong ito ay handang harapin ang kanyang sariling mga kawalan ng kumpiyansa at takot upang itayo ang isang tunay, pangmatagalang bagay sa iyo. Sa pagbubukas mo sa posibilidad na ito, binubuksan mo rin ang iyong sarili sa isang bagong yugto ng iyong buhay, isang yugto na puno ng pagmamahal, paglago, at pag-unawa sa isa't isa. Bawat hakbang na iyong gagawin patungo sa bagong koneksyon na ito ay isang hakbang patungo sa isang mas magandang kinabukasan na puno ng mga posibilidad. Tiwala sa proseso at karunungan ng uniberso na nag-uugnay sa bawat isa sa iyong mga kilos. Kaya, kapag siya ay sa wakas na lumapit, maging handa kang tanggapin ang kanyang mga salita at damdamin ng bukas na puso. Tandaan mo na kayo ay magkakatulad na mga kaluluwa, itinakda na magtagpo at maglakbay ng magkasama. Ito ang sandali upang iwanan ang nakaraan at yakapin ang hinaharap ng may pag-asa at kasiglahan. Maniwala sa kapangyarihan ng banal na koneksyon na ito at payagan itong lumago sa buong kanyang kadakilaan. Sa maikling salita, mayroong isang taong nagpapahalaga sa iyong lakas at katatagan at handang harapin ang kanyang sariling mga hamon upang maging kasama ka. Maging bukas ka sa pag-ibig at sa posibilidad ng isang koneksyon ng kaluluwa mate. Kayo ay itinakda na magtagpo at magtayo ng isang espesyal na bagay magkasama. Tiwala sa proseso, sundan ang iyong puso, at payagan ang pagmamahal at kaligayahan na pumasok sa iyong buhay ng sagana at transformatoryo. Gusto kong magtapos sa isang dasal para sa iyo. Panginoon, ako ay humaharap sa iyo na may isang tapat na panalangin.
Hinihiling ko na gabayan at basbasan ang taong ito na nakikipaglaban sa isang pusong durog at kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Tulungan mo siyang kilalanin ang kanyang halaga at ang kasaganaan ng pag-ibig na kanyang dala sa loob niya. Bigyan mo siya ng paggaling mula sa kanyang mga trauma sa nakaraan at sa mga sugat ng lipunan, punuin ang kanyang espiritu ng lakas at katatagan. Patuloy siyang gabayan sa kanyang landas ng pag-unlad sa sarili at pagkakaroon ng kontrol sa sarili, na naglalapit sa kanyang banal at tumutulong sa kanya na makahanap ng kapayapaan sa kanyang kalooban. Palakutin mo siya ng isang enerhiya ng pagmamahal at koneksyon na nagpapahintulot sa kanya na maakit ang mga tunay na relasyon, batay sa tiwala at katapatan. Sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang karunungan, pagsamahin ang kanyang kaluluwa sa kanyang kapwa banal, isang pag-ibig na naglalampas sa kahalintulad at nagbibigay liwanag sa kanyang liwanag sa loob. Panginoon, palawakin ang iyong protektibong kamay sa kanya, na nagbibigay sa kanya ng tapang na harapin ang mga hamon na kanyang haharapin sa kanyang landas. Naway maramdaman niya ang iyong gabay sa mga sandali ng pag-aalinlangan at lungkot, na natatagpuan sa iyo ang seguridad at kapanatagan na kailangan ng kanyang puso. Punuin ang kanyang pagkatao ng pag-asa at pananampalataya upang hindi niya mawala ang determinasyon na magpatuloy, kahit ang paglalakbay ay tila mahirap. Pahintulutan mo siyang maramdaman ang iyong presensya sa bawat hakbang na kanyang gagawin na pinapalakas siya ng katiyakan na hindi siya nag-iisa. Naway maging bawat karanasan, bawat pagkikita, ay isang pagkakataon ng paglago at pagkatuto na nagdadala sa kanya sa isang mas malalim na pang-unawa sa kanyang sarili at sa layunin na mas malaki na mayroon ang Panginoon para sa kanyang buhay. Bigyan mo siya ng kakayahan na makita ang kagandahan at halaga na naroroon sa kanyang loob. Tinutulungan siyang palayain ang sarili mula sa dilim ng nakaraan at yakapin ang liwanag ng kasalukuyan. Naway matuklasan niya sa kanyang sarili ang pinagmumulan ng pag-ibig at paggalang na kanyang tunay na nararapat, na kinikilala ang kanyang sariling dignidad at ang kahalagahan ng kanyang landas. Panginoon, naway siya'y bumabalot ng isang aura ng pag-ibig na magdala sa kanya ng mga tunay at maibiging mga tao sa kanyang buhay, na sumusuporta at nagdiriwang sa kanyang mga tagumpay. Naway magtatag siya ng mga relasyon na batay sa katotohanan, kung saan ang tiwala at katapatan ang mga haligi. Naway ang mga ugnayan na ito ay maging isang pinagmumulan ng kagalakan at inspirasyon na nagpapayaman sa kanyang buhay ng mga sandali ng kaligayahan at kapayapaan. Sa pamamagitan ng iyong walang hanggang karunungan, patnubayan siya na mahanap ang kanyang kaluluwa, ang pag-ibig na naglalampas sa mga anyo at umaabot sa kaibuturan ng kaluluwa.
Naway maging ang pagkikita na ito ay isang pagsasanib ng mga puso at espiritu, isang pag-ibig na dalisay at tunay na magbibigay liwanag sa kanyang buhay at magdadala ng isang bagong kahulugan ng pagkakumpleto at pagkakasundo. Panginoon, pagpalain mo siya ng katiwasayan at pasensya, upang siya ay makapaghintay ng may tiwala sa tamang oras para sa lahat ng bagay. Naway magtiwala siya sa iyong mga plano at hangarin, na batid na bawat sandali, bawat karanasan, ay isang mahalagang piraso ng kanyang paglalakbay. Naway matagpuan niya sa iyo ang lakas at inspirasyon upang magpatuloy, patuloy na magtitiwala sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-asa. Maglaan ng sandaling hayaan ang mga salitang ito na magbunyi sa iyong isipan at puso. Tandaan mong ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng uniberso. Ang proteksyon at pagmamahal na ito ay palaging naroroon, nagtataguyod at nagpapailaw sa iyong landas. Upang tanggapin ang mensaheng ito at tumanggap ng mga pagpapala na inilaan para sa iyo, pindutin ang 111. Ang simpleng hakbang na ito ay tanda ng iyong pagtanggap at pagbukas sa mga positibong enerhiya na inihanda para sa iyo ng uniberso. Kung ang mensaheng ito ay kumurot sa iyong puso at nais mong magpatuloy na tumanggap ng inspirasyon mula sa Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notifikasyon. Sa ganitong paraan, hindi ka mawawalan ng anumang sandali ng pag-uugnay sa banal. Bawat mensahe ay maingat na nilikha upang magdala ng kapayapaan, pag-asa, at gabay. Ibahagi ang pinagmumulan ng pag-asa at pag-ibig na ito sa iyong mga mahal sa buhay. Magkasama, magagawa nating ikalat ang liwanag sa lahat ng sulok ng mundo, lumikha ng isang kumot ng pagmamahal at positibidad. Maniwala sa kapangyarihan ng banal sa iyong buhay at pahintulutan ang bawat sandali na gabayan ito. Tiwala na bawat hakbang na iyong ginagawa ay tinutungo ng isang mas malaking lakas na nais lamang ang pinakamahusay para sa iyo. Damhin ang inspirasyon at kapangyarihan ng mga salitang patuloy na dumadaloy sa iyong puso. Pahintulutan mong ang apoy na banal na ito, na sinindihan ng bawat mensaheng ibinahagi natin, ay mag-aliwanag sa iyong landas at palakasin ang iyong pananampalataya. Naway dalhin mo ang kapayapaan at kapanatagan na iyong natagpuan dito at hayaang ang apoy na ito ay kumalat na nagpapabago sa iyong buhay at hinahawakan ang buhay ng mga taong nasa paligid mo. Manatili kang konektado sa amin dahil palaging may susunod na sandali ng pananampalataya na naghihintay sa iyo. Bawat mensahe ay isang bagong pagkakataon upang makipag-ugnayan sa banal, upang makahanap ng kapayapaan, at upang muling magkaroon ng pag-asa. Naway patnubayan ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay at laging naroon sa iyong buhay, nagdadala ng pananampalataya, kapayapaan, at kapanatagan. Tandaan mong hindi ka kailanman nag-iisa, ang pagmamahal at proteksyon ng banal na laging kasama mo.
Naway magpatuloy ang mensaheng ito sa pagbubunyi sa iyong puso na nagdadala sa iyo ng katahimikan at lakas. Panatilihin ang koneksyong ito na buhay, pahintulutan ang banal na liwanag na gabayan ang bawat isa sa iyong mga araw. Hanggang sa susunod na pagkakataon ng pananampalataya, kapayapaan, at kapanatagan. Naway patuloy kang makakakita ng inspirasyon at lakas sa bawat salita, ang iyong buhay ay magningning sa pamamagitan ng pagmamahal at biyaya ng Diyos. Amen.